Si Jenny na twenty-eight years old ay isang masayahin at aktibong babae na nakatira sa isang tahimik na apartment building sa bayan sa Pampanga. Isa siyang health enthusiast na laging inuuna ang kanyang kalusugan, kaya't halos araw-araw siyang nagjo-jogging tuwing umaga. Isang Huwebes ng umaga, nagising si Jenny ng maaga gaya ng dati. Suot ang paborito niyang pink na jogging outfit at running shoes. Lumabas siya sa kanilang bahay bandang alas singko ng umaga. Sikat na sikat ang rutang tinatahak niya, isang mahabang kalsada sa gilid ng lawa na puno ng mga puno at malamig na simoy ng hangin. Habang naglalakad paalis, nakangiti niyang sinabi sa kanyang ina, "Mabalik ako bago mag alas siyete para sa agahan." Walang anumang kakaibang nangyari sa kanyang pag-alis. Ngunit iyon na pala ang huling beses na makikita siya ng kanyang pamilya. Sa rutang iyon, madalas siyang makasalubong ng mga kakilala, mga suki sa tindahan, kapwa nagjo-jogging at maging mga bata na naglalaro sa kalsada. Ngunit ng araw na iyon, tila may kakaiba. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Alas siyete na, ngunit hindi pa rin bumabalik si Jenny. Lumipas ang ilang minuto at sinubukan ng kanyang ina na tawagan siya. Ngunit ang sagot ng kanyang cellphone ay paulit-ulit lamang. Ang numerong inyong tinatawagan ay hindi makontak. Puno ng kaba, nagtanong-tanong ang kanyang pamilya sa mga kapitbahay kung nakita nila si Jenny. Ngunit lahat ay tila naguguluhan. Walang sino man ang nakakita sa kanya pabalik. Isa sa mga nakakita sa kanya ay isang tindera sa kanto na nagsabing, "Dumaan siya dito kanina, nakangiti pa nga, pero pagkatapos noon hindi ko na siya nakita." Habang tumatagal ang oras, lalong lumalalim ang misteryo ng pagkawala ni Jenny. Ano kaya ang nangyari sa kanya? Matapos ang isang araw ng kawalan ng balita tungkol kay Jenny, nagpasya ang pamilya niya na humingi ng tulong sa mga pulis. Agad na inumpisahan ang investigasyon at isa sa unang hakbang ay ang pagsusuri ng mga C C T V footage sa rutang madalas niyang daanan tuwing jogging. Sa pag-review ng footage, nakita nila si Jenny bandang alas sais ng umaga. Nakita siyang masiglang tumatakbo sa gilid ng kalsada. Maya-maya, isang lalaking nakahoodie ang lumapit sa kanya. Sa simula, tila nag-uusap sila ng maayos. Walang senyales ng komosyon. Ang lalaki ay kinilalang si Bernard na thirty years old, empleyado sa isang sikat na mall at kapitbahay ni Jenny sa apartment building. Makikita sa huling bahagi ng C C T V footage na magkasama silang naglakad papalayo sa direksyon ng isang mas masukal na bahagi ng kalsada.
Mula roon, bigla silang nawala sa frame ng kamera. Agad na pinuntahan ng mga pulis si Bernard sa kanyang apartment para tanungin. Ayon sa mga kapitbahay, tahimik at magalang si Bernard. Wala raw itong record ng anumang gulo sa kanilang lugar. Gayunpaman, nang puntahan siya ng mga autoridad, wala siya sa kanyang bahay at tila nagmamadali itong umalis noong hapon ng parehong araw na nawala si Jenny. Napag-alaman din na minsan nang nagkaroon ng interes si Bernard kay Jenny. Ilang beses daw itong nagtangkang makipagkaibigan sa dalaga at palagi silang nakikita na nag-uusap ng patago. Bakit magkasama si Jenny at Bernard ng umagang iyon? Ano ang nangyari pagkatapos nilang mawala sa C C T V? Dahil sa C C T V footage at pagkawala ni Jenny, idineklara ng mga pulis si Bernard bilang isang person of interest. Naging masinsinan ang paghahanap sa kanya, ngunit sa kabila ng pagpunta ng mga autoridad sa kanyang apartment, wala roon si Bernard. Iniwan niya ang kanyang cellphone at iba pang gamit na para bang nagmadali itong umalis. Habang iniimbestigahan, isang mahalagang saksi ang lumapit sa mga pulis. Si Teodoro, na forty-five years old, ay isang propesor sa isang unibersidad at regular na nagjo-jogging sa parehong lugar kung saan huling nakita si Jenny. Ayon kay Teodoro, bandang six fifteen ng umaga nang mapansin niya si Jenny at Bernard. Magkasama ang dalawa sa gilid ng kalsada at tila nag-uusap. Maya-maya pa, isang tricycle ang huminto malapit sa kanila. Nakita niya si Jenny at Bernard na sumakay dito. Napansin niya na parang alanganin si Jenny, ngunit wala siyang masyadong pinansin sa sandaling iyon. Ang huling nakita niya ay ang pagharurot ng tricycle papunta sa direksyon ng isang liblib na bahagi ng barangay. Sinabi rin ni Teodoro na hindi pamilyar sa kanya ang driver ng tricycle. Parang hindi siya regular na biyahero dito, anya, na siyang lalong nagpaigting sa hinala ng mga autoridad. Gamit ang impormasyon mula kay Teodoro, sinimulan ng mga pulis ang pagtatanong sa mga tricycle driver sa lugar. Ayon sa ilan, mayroong isang bagong mukha na nagmamaneho ng tricycle noong araw na iyon, ngunit hindi nila alam ang pangalan nito o kung saan ito nakatira. Ang paglalarawan ng driver mula kay Teodoro ay naging mahalagang piraso sa investigasyon. Habang lalong tumitindi ang paghahanap, naging malinaw na hindi lamang si Bernard ang kailangang hanapin ng mga pulis.
Pati na rin ang misteryosong tricycle driver na tila may kinalaman sa pagkawala ni Jenny. Habang patuloy ang investigasyon, hindi inasahan ng pamilya ni Jenny ang isang bagong pahiwatig na natuklasan sa kanyang kwarto. Sa ilalim ng kama ni Jenny, natagpuan ng kanyang ina ang isang liham na nakatupi ng maayos. Sa liham na nakasulat, "Mahal kong ina, huwag niyo na akong hanapin kapag ako ay nawala. Ako ay magtatahnan na upang sundin ang nilalaman ng puso ko. Sana'y maunawaan ninyo ang aking desisyon. Mahal ko kayo, ngunit ito ang tama para sa akin." Agad na dinala ng ina ni Jenny ang liham sa mga autoridad. Ang mensaheng ito ay nagbukas ng panibagong anggulo sa kaso. May posibilidad bang ang pagkawala ni Jenny ay hindi isang krimen, kundi isang kusang loob na desisyon? Naging mas matindi ang atensyon kay Bernard matapos lumabas ang liham. Ayon sa mga pulis, posible umanong si Bernard ang tinutukoy ni Jenny sa kanyang sulat. Ang dalawa ay parehong nakitang magkasama sa C C T V at pinaniniwalaang may ugnayan. Isang kapitbahay ang nagbahagi ng impormasyon na minsan nilang narinig si Bernard at Jenny na nagtatalo sa koridor ng kanilang apartment building ilang linggo bago ito mawala. Bagamat hindi malinaw ang eksaktong detalye ng kanilang usapan, narinig ang salitang "Hindi mo ba ako kayang ipaglaban?" Totoo kaya ang nilalaman ng liham ni Jenny? Si Bernard nga ba ang kasama niyang magtahnan? Kung magtatahnan man si Jenny, bakit tila alanganin siya nang makita sa C C T V at sa testimonya ni Teodoro? Dinala ng mga pulis ang liham upang suriin kung tunay nga bang si Jenny ang sumulat nito. Sinuri ang sulat kamay, pati na ang tinta at papel, upang matiyak na hindi ito gawa-gawa lamang. May mga pulis ding nagtatanong, kung magtahtahnan si Jenny, bakit walang anumang senyales sa kanyang mga kilos na maghahanda siya para rito? Lalong naging komplikado ang kaso. Ang liham na ito ay nagbigay ng bagong direksyon, ngunit imbes na magbigay linaw, mas lalo lamang nitong pinalalim ang misteryo. Matapos ang masusing pagtatanong at pagsusuri, natukoy din ng mga pulis ang tricycle driver na nakita nina Jenny at Bernard noong araw ng pagkawala. Siya ay si Mang Ramon, fifty-two years old, isang freelance tricycle driver na madalas kumukuha ng pasahero sa mga kalapit na barangay. Ayon kay Mang Ramon, umaga ng Huwebes nang i-flag down siya ng isang lalaki at babae, sina Bernard at Jenny. Inarkila raw siya ng dalawa at sinabing ihatid sila sa isang kubo sa gitna ng palayan, malayo sa kabihasnan. Tahimik lang silang dalawa. Ang lalaki ang nagsasalita at parang hindi komportable yung babae aniya.
Pagdating sa kubo, bumaba raw ang dalawa at binayaran siya ni Bernard ng higit sa tamang pamasahe kaya't hindi na niya ito masyadong inusisa. "Nakita ko pa silang pumasok sa kubo bago ako umalis," dagdag niya. Matapos marinig ang testimonya ni Mang Ramon, agad na nagtungo ang mga autoridad sa lugar na itinuro niya. Ang kubo ay nasa gitna ng malawak na palayan, malayo sa mga mata ng tao. Sa kanilang pagdating, napansin ng mga pulis na tila walang tao sa loob. Ang paligid ay tahimik, ngunit may mga senyales na kamakailan lamang may pumunta rito. Sa loob ng kubo, nakakita sila ng ilang gamit. Isang pink na panyo na sinasabing pag-aari ni Jenny, dalawang bote ng tubig at ilang natirang pagkain, mga yapak ng sapatos na nagmumula sa kubo patungo sa likurang bahagi ng palayan. May natuklasan din ang mga pulis na kakaibang marka ng gulong na tila mula sa isang sasakyan na dumaan sa likuran ng kubo na nagbigay teorya na maaaring may sumundo sa kanila mula roon. Ano ang tunay na dahilan kung bakit nasa kubo sina Bernard at Jenny? Sino ang sumundo sa kanila gamit ang sasakyan at saan sila dinala? Nagbigay ng babala ang mga autoridad sa publiko habang mas pinaigting ang kanilang paghahanap. Ngayon, hindi lamang si Bernard ang sentro ng investigasyon, kundi pati na rin ang misteryosong sasakyan na posibleng may kaugnayan sa pagkawala ni Jenny. Sa masinsinang pagsisiyasat sa kubo, natagpuan ng mga autoridad ang mga nakababahalang ebidensya. Sa isang bahagi ng sahig, may mga mantsa ng dugo at natukoy rin ang presensya ng semilya sa lugar na nagpapatunay na posibleng nagkaroon ng krimeng may kaugnayan sa panggagahasa. Lalong tumindi ang kaba ng pamilya ni Jenny at ng mga pulis sa kanilang paghahanap. Habang sinusuyod ng mga pulis ang paligid ng palayan, natagpuan nila si Bernard, wala ng buhay. Ang kanyang katawan ay natakpan lamang ng mga dahon ng saging na parang pilit itinago ngunit hindi masyadong inaruga. Ang kanyang katawan ay may mga sugat, pasa at tila sinakal. Walang anumang pagkakakilanlan sa katawan ni Bernard na magbibigay linaw kung sino ang gumawa nito. Sa tabi ng kanyang katawan, natagpuan ang isang lumang kutsilyo na may dugo, ngunit hindi pa malinaw kung ito ay ginamit sa kanya o sa iba pang krimen. Dahil sa bagong ebidensyang natuklasan, maraming tanong ang lumitaw. Si Bernard ba ang may kagagawan ng panggagahasa kay Jenny bago siya pinaslang? O biktima rin si Bernard ng isang mas malaki pang plano na ikinasasangkot ng iba pang tao?
Dinala ng mga pulis ang lahat ng ebidensya, kabilang ang semilya at dugo mula sa kubo, upang suriin sa forensic laboratory. Makatutulong ito upang tukuyin kung sino ang sangkot sa insidente. Lalo pang pinaigting ng mga autoridad ang paghahanap sa sasakyan na natukoy na dumaan sa likod ng kubo. May posibilidad na ito ang ginamit upang dalhin si Jenny o kaya naman ay may koneksyon sa pagpatay kay Bernard. Baliktanaw sa mga testimonya ng saksi at pagtatanong sa mga tao sa paligid ng barangay upang makahanap ng posibleng koneksyon o iba pang impormasyon. Habang ang pamilya ni Jenny ay patuloy na umaasa sa kanyang kaligtasan, dumarami ang ebidensya na nagpapakita ng isang mas malawak at mas madilim na kwento. Sino ang tunay na may sala at ano ang nangyari kay Jenny? Matapos ang masusing forensic examination, natuklasan na ang D N A mula sa semilya sa kubo ay hindi tumutugma kay Bernard. Malinaw na si Bernard ay hindi ang may kagagawan ng panggagahasa at posibleng biktima rin siya ng karumal-dumal na plano. Dahil dito, mas lalong nag-ibayo ang paghahanap ng tunay na salarin. Habang sinusuri ang mga ebidensya, natuklasan ng mga pulis na ang mga marka ng gulong sa likod ng kubo ay tumutugma sa modelo ng sasakyan ni Teodoro, ang propesor na nagbigay ng testimonya sa kaso. Napansin din na tila may mga butas sa kanyang kwento, partikular ang oras kung kailan niya nakita sina Jenny at Bernard. Agad na pinuntahan ng mga pulis si Teodoro para tanungin. Sa una, kalmado itong sumagot at itinangging may kinalaman siya sa pagkawala ni Jenny. Ngunit nang kinuha ang kanyang D N A sample, tumugma ito sa semilyang natagpuan sa kubo. Sa harap ng mga ebidensya, napilitang umamin si Teodoro. Ayon sa kanya, matagal na siyang may lihim na pagtingin kay Jenny. Lagi niyang sinusubaybayan ang mga kilos. Nang araw ng insidente, sinundan niya ito sa kanyang jogging at nagkataong nakita niya itong nag-uusap sila ni Bernard. Sa labis na selos, gumawa siya ng plano upang mailayo si Jenny. Nang sumakay sina Jenny at Bernard sa tricycle, sinundan niya ang mga ito gamit ang kanyang sasakyan. Pinuntahan niya ang kubo kung saan ibinaba ng tricycle driver ang dalawa. Inabutan niya roon si Bernard at Jenny at sa kainitan ng kanyang galit, nagkaroon ng komprontasyon na nauwi sa pagpatay kay Bernard. Pagkatapos nito, puwersahan niyang ginahasa si Jenny.
Bagamat umamin si Teodoro sa kanyang mga nagawa, hindi niya masabi kung nasaan si Jenny. Ayon sa kanya, pagkatapos ng insidente, iniwan niya ang dalaga sa kubo. Ngunit nang balikan niya ito kinabukasan, wala na roon si Jenny. Muling sinuyod ng mga pulis ang lugar, kabilang ang mga kalapit na baryo at posibleng taguan sa paligid. Ang layunin ngayon ay hanapin si Jenny, buhay man o hindi. Si Teodoro ay kinasuhan ng panggagahasa, pagpatay at iba pang kaugnay na krimen. Patuloy rin ang interogasyon sa kanya upang malaman ang buong detalye ng insidente. Lalong umiigting ang kaso habang patuloy na hinahanap si Jenny. Sa patuloy na pag-interogasyon, sa wakas ay inamin ni Teodoro ang buong katotohanan. Ayon sa kanya, matapos ang karumaldumal na ginawa sa kubo, kinuha niya si Jenny at dinala ito sa kanyang lumang bahay sa isang liblib na lugar. Doon ay ikinulong niya si Jenny at itinali upang hindi makatakas. Ang kanyang intensyon aniya ay ang maangkin niya si Jenny, ngunit hindi niya maipaliwanag ang tindi ng galit at pagkasuklam na naramdaman nang makita niya itong kasama si Bernard. Sinubukan niyang ipaliwanag na ang kanyang ginawa ay dahil sa pagmamahal, ngunit malinaw na ito ay bunga ng kanyang kasamaan at pagkakabulag sa sariling hangarin. Sa tulong ng C C T V footage mula sa mga kalsadang malapit sa lumang bahay ni Teodoro, natunton ng mga pulis ang lugar. Agad silang nagtungo roon at natagpuan si Jenny na buhay, ngunit sugatan at kitang-kita sa kanyang mukha ang takot at pagod. Si Jenny ay nakatali sa isang lumang kama, ngunit nang makita niya ang mga autoridad, lumabas ang matinding pag-asa sa kanyang mga mata. Agad siyang iniligtas at dinala sa ospital para gamutin ang kanyang mga sugat at trauma. Matapos makalabas ng ospital, ikinuwento ni Jenny ang buong nangyari. Ayon sa kanya, totoo ang sinabi ni Teodoro, matagal na itong nagpapakita ng kakaibang interes sa kanya, ngunit hindi niya ito binigyang pansin. Sinabi rin niya na may lihim siyang relasyon kay Bernard, ngunit ito ay itinago nila dahil ayaw ng kanyang ina sa lalaki na siyang kapitbahay nila sa apartment. Nagmahalan kami ni Bernard, pero hindi ko alam na hahantong sa ganito ang lahat, umiiyak na pahayag ni Jenny. Ikinuwento rin niya ang takot na naranasan sa mga kamay ni Teodoro. Akala ko wala na akong pag-asa, pero hindi ako tumigil na maniwala na matatagpuan ako, dagdag niya. Si Teodoro ay kinasuhan ng panggagahasa, pagdukot, pagpatay at iba pang kaugnay na krimen. Nahatulan siya ng habambuhay na pagkakulong para sa kanyang mga kasalanan. Bagamat malaki ang naging epekto ng trahedya sa buhay ni Jenny, nagpasalamat siya sa kanyang pamilya, sa mga pulis, at sa lahat ng tumulong upang maibalik ang kanyang kalayaan. Ito na ang simula ng bagong kabanata ng buhay ko, aniya. Ang pagkawala ni Jenny ay nagbigay ng aral sa lahat.
na ang pagmamahal ay hindi dapat maging dahilan ng pananakit at ang hustisya ay palaging mananaig. Sa kabila ng mga trahedya, naging matatag si Jenny, dala ang pangakong mabubuhay ng may lakas at pag-asa para sa kanyang kinabukasan. Ang kasong ito ay totoong nangyari na itinago ang pagkakakilanlan at ang lugar bilang respeto at privacy sa naging biktima at sa mga naging sangkot sa kaso. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.